Tips sa pagpapalit ng gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na naman tayong na-receive na concern ano, at nagdadalawang isip siya kung ano daw ba yung kukunin niya, yung branded o yung mga China made. At yung isa pa niyang question is kung okay lang daw ba na mag-change siya ng tire size. Okay, ganito, alamin muna natin dun sa China made and branded ano. Ah, kung may pera ka, goods yung budget mo, syempre, go to the most branded one, ano, dahil nga syempre mas maganda yung quality niyan, mas maganda yung performance niyan. Now, kung medyo budget conscious ka, well, okay din naman itong mga China made, no? Wala naman ako nakikitang problema dyan. Pero, i-ano muna natin, ang question ko kasi dyan is, saan mo ba ginagamit yung kotse? Or kung paano ka ba gumamit ng kotse? Kasi kung ikaw yung tipo ng tao na more on highway driving or matulin ka magpatakbo, I highly recommend go to the most branded. Okay? Dahil syempre, mas mataas yung quality niyan, mas maganda yung performance niyan, yung handling, yung comfort, less noise. Syempre, iba talaga yung mga branded. Now, kung ikaw ay more on city driving lang naman at tamang-tama lang yung patakbo mo, well, okay naman na pag-isipan mo yung China made kasi almost half din talaga yung maidi-discount mo, no, kung China made yung gagamitin mo. Kasi yung kung sa, ang, ang tanong diyan is kung uh, halimbawa sino ba yung mas mabilis maupod, para sa akin the same lang din naman eh. Wala namang pinagkaiba yan. And kung yan ay private use, possible na maabutan ka pa nung after five years na kailangan mong i-replace bago mo pa tuluyan mapapanipis yung gulong na yan, no? So kasi ayun, uh, most car uh, tire dealer, they recommend na at least every five years pinapalitan natin yung gulong natin kahit hindi siya gamit. Okay? So nasa sa iyo kung i-evaluate mo na lang yung sarili mo at saan mo ginagamit yung kotse. Now, doon sa second question niya is yung pagpapalit ng size ng gulong. Well, dito pag-aralan mong mabuti kung magpapalit ka ng size. Kasi syempre, pag pinalaki mo yan o pinaliit mo yan, may mga effect yan. Ano? Halimbawa, pag nagpalaki ka, pwedeng sumabit yan sa inner fender. Pag nagpo-full turn ka or pag nag-highway ka, nagkakaroon ng downforce, pwedeng sumabit yung, yung uh, gulong dun sa iyong inner fender. So, pwedeng madamage yung inyong sasakyan. So, dapat pag-aralan mong mabuti kung swak ba talaga dun sa kotse mo yung ipapalit mo. Now, uh, ang idea dito, kung ano yung size ng mags mo, syempre yun yung ilalagay mo. Kung size fifteen yan, fifteen lang din. Now, ang pwede mo lang gawin dyan, ay pwede mong palaparin, pwede mong panipisin, pwede mong patangkarin or pababain. So, ang, kung ang concern mo is ganun lang naman, Uh, may mga consequences. Kasi sabihin na natin, yung pinaka nakalagay na gulong currently sa iyong sasakyan, yun yung pinaka-balance yung performance at yung comfort. Okay, so kung halimbawa gusto mong patangkarin yung gulong mo, pwedeng mag-improve yung comfort pero malilesen yung performance o yung handling. Now, kung gusto mong panipisin naman yung gulong mo, mag-i-improve yung handling pero hindi masyado magiging comfort. So, and uh, kung magpapalapad ka naman ng gulong, pwedeng pag masyadong malapad yung mailagay mo, malaking rolling resistance ng kotse mo, pwedeng lumakas sa gas. At kung manipis naman, eh pwedeng mag-lessen naman yung uh, pag-cornering mo, no? Syempre maliit yung grip mo. So mas maganda, balansehin mong mabuti kung ano yung pinakabagay sa'yo na gulong at kung ano yung brand. So yun, sana nagkaroon ka na ng idea with regards, o sana nagkaroon na kayo ng mga idea if ever man na magpapalit kayo ng gulong. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click link para sa taas, at TikTok, click plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.